Ayan oh.
Ay, grabe oh.
Ay, grabe, dami.
Dami.
Laki.
Wow, ang laki.
Ang laki, mamaw talaga.
Mga mamaw pa oh.
Mamaw na.
Grabe.
Dami.
Wow, grabe.
Oh.
Ay! Ay!
Jackpot, master.
So yun mga idol, at ay sa mga pagpalang uh, araw po. Uh, magandang uh, linggo sa ating lahat mga idol. At kahagis ko lang po, ito na po yung ating na nakuha sa paghahagis natin. So ngayon, subukan natin maghagis, maghagis dyan para madagdagan yung ating nakuha. Hindi pa kasi napuno yung mga idol. So tara, let's go.
Meron na doon, sa gilid. Wala na. Wala na doon. Doon sila, bumaba lahat sila doon.
Ha?
Bumaba sila.
Lalim yung ano no.
Wala na ito, master. Wala na.
Ha? Saan doon? Sige. Wala na ba dyan? Wala na. Bumaba na sila.
Wala na, bumaba sila eh. Ay, may linta.
May linta.
Ano eh. Yes, the light.
Ayun o, kita-kita mo yung buntot ng isda.
Linta. Tara.
Napakaganda ng sunset dito mga master, grabe. Wow, grabe. Ganda ng hagis na yun.
Ayan o. Ay, grabe naman yan oh.
Ah, puno yan, master.
Oh. Tignan nyo yung net natin oh.
Uy, hinihila na ng mga isda, no?
Hindi, hinihila oh.
Oh. Ay, grabe yung galaw ano. Mamaw to, mamaw.
Bigat.
Oo, mabigat.
Grabe, puno yan.
Mabigat nga lang. Ay!
Oh.
Dami!
Uy, dami.
Dami mga idol.
Pero humila yung master, humila yung humila.
Hmm. Siguro din, master.
Baka makawala yung malaki.
Anong bato?
Oh, puno yan.
Tignan nyo kung gaano karami mga idol.
Huli lahat eh. Hmm. Ay, swerte.
Ay, nako.
Jackpot. Ah. Ah, grabe ah.
Wow.
Puno. Kitang kita.
Ay, grabe. Dami naman.
Ah! Oh!
Uy, bigat.
Kaya naman pala bigat.
Grabe. Kitang kita mga idol.
Sus, kaya naman pala.
Gra oh.
Ay!
Ah.
Ay!
Jackpot, master.
Grabe.
Jackpot.
Dami nga lang sabit mga idol.
Oh. Isang hagis lang oh.
Ay, grabe.
Wow.
Puno.
Puno.
Oh.
Yan, oh.
Grabe, puno.
Para mahugasan pa sila, no?
Oh. Yan.
Hindi ko kaya mga idol ah.
Sige.
Grabe, bigat na bigat. Mga ilang kilo kaya ganyang karami, ano?
Kaya mo yan, master. Tiwala lang. Nasa likod mo lang kami.
Nasa harap tayo, master.
Ay, sa harap pala. Nasa harap mo naman kami. Ayan. Ah, puno.
Grabe.
Ah, sigurado puno din.
Tsamba.
Puno yung kaya natin, master.
Puno na yung master, yung lam- ah, basket mo.
Oh. Sakto yan.
Grabe.
Pwede pa. Hmm.
Ang laki oh.
Grabe.
Dahil sa mababaw.
Hmm.
Woo! Grabe.
Grabe.
Oh.
Swerte mo, master, no?
Isang sako agad.